Isang kutsero sa Maynila ang hinahangaan dahil sa kanyang kasipagan sa trabaho.
Kahit kasi setenta y kwatro anyos na siya, hindi pa rin nawawala ang kanyang diskarte para balikan ang kanyang mga suki.
Ang kanyang diskarte sa pag-aaksyon ni Laila Chikadora.
Kay ano, kay kay ano, kay napakalaga yung kahit yung
Dito sa Binondo, may madiskarteng kutsero. Siya ang seventy-four-year-old na si Tatay Gregorio. Matagal na raw siyang pinatitigil ng kanyang mga anak sa pagtatrabaho pero di daw niya ito magawa.
yan ang napakalaga. Gusto ko na ako kumita ng sariling pamamaraan. Eh, ayaw ko huminto. Sabi nga ng mga anak ko na huwag ka na mga lumabas. Eh, kako hindi pwede dahil pag, pag nasa bahay lang ako, mahinang hihina ang katawan ko. Dahil sanay ako sa trabaho.
labing-walo anyos pa lang, pangungutsero na ang raket ni Tatay Gregorio. Kaya naman sa loob ng anim na dekada, ang dami na niyang naging suki. Tulad na lang ng mag-inang ito. Pero alam niyo ba kung bakit espesyal si Tatay Gregorio sa lahat ng kutsero? Kasi bago kayo bumiyahe, ipagdadasal niya muna kayo.
Na sa amin, pagpalain mo sila ng sobra-sobrang pagpapala, spiritual, physical, at financial.
At ang bayad sa kanya, ikaw na ang bahalang magpresyo.
Before kami sumakay, talagang nagdasal pa siya. So, maprinsipyo kasing tao. Every time na gusto lang niya sumakay, papasyal lang kami isang ikot dun sa circle, siya na parati tinatawag ko.
Eh tatay, may kinikita ka pa ba?
Kuminsan nga, eh, maniwala kayo hindi, kahapon wala akong kinita, ang inuwi ko eighty, humingi pa ako sa anak ko ng isang daan.
Ang tatlong daang piso mula sa kanyang kinikita, napupunta pa sa renta at pagkain ng kabayo niyang si Moro. Pero ang pagkukutsero raw, ang kanyang kaligayahan.
Habang, habang nabubuhay pa ako at malakas pa ako, kaya ko pa, maka...
Dahil madiskarte ka sa buhay, para sa inyo po yan. Bigay sa inyo ng Aksyon sa Tanghali.
Salamat sa inyo. Pagpalain muli kayo sa lahat ng bagay, maging sa paglalakbay, maging sa pag, pag-uwi o sa kasama kayo para naroon, naroon ang biyaya ko.
Si Tatay Gregorio ay isang patunay na walang lugi sa taong masikap at diskarte. Umaaksyon, Laila Chikadora, News five.
Be sure to come back. News five everywhere. Copyright twenty sixteen.